Hi guys! Welcome to my YouTube channel po. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa importanteng pagpupulong ng NCSC or National Commissions of Senior Citizens po at ang DILG para po epektibong maipatupad ang Expanded Centenarians Act, kung saan malaki po ang ibibigay na tulong ng LGU sa NCSC po. Ayan guys, so kung para po epektibo pong maipatupad ang mga serbisyo at benepisyo para sa ating mga senior citizen po, nagkaroon po ng pagpupulong ang LGU at ang ating NCSC or DILG at ang ating NCSC para po mai-deliver po ng mas maaga, mas mabilis po ang mga serbisyo mula sa NCSC, lalo na po ang Expanded Centenarians Act po. Okay? Dahil nga po, according dito sa Expanded Centenarians Act po, ang 80, 85, 90, or 95 po na mga senior citizens po ay makakatanggap ng 10,000 cash grant po sa ating gobyerno. Ayan guys, so malaki pong tulong ito sa ating mga senior citizen po dahil pinaigting po ang pangangalap ng impormasyon para sa mga senior citizen po natin na nangangailangan ng tulong ng ating gobyerno. At lalo na po ngayon na madali na po nating malaman kung sino po yung mga qualified para po tumanggap ng 10,000 pesos dahil nga po sa pakikipagtulungan ng ating LGU sa NCSC. Okay, guys, sana po nakatulong po ako. Please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa ating mga videos. Maraming salamat po and stay safe. Bye-bye!